Ayan, samahan niyo ako. Manghingi tayo ng ano, ng bunga ng papaya. Kasi yung akin hindi pa mataas. Manghingi tayo rito sa kapitbahay. Eto, papunta na ako. Paalam muna tayo. Ayan. Dito tayo punta. Manghingi tayo ng ano, papaya. Ayan, dito. Kapitbahay ito. Ito yan, oh. Pakita ko sa inyo yung ano yan. Ayan, nakapagpaalam na tayo. Dito tayo manghingi ng papaya. Kung maano na yung papaya nila. Ayan. Ah. Ah, wala na. Wala na pala. Wala pa pala. Hmm. Dahil wala pa. Manghingi na lang tayo ng ano, bunga ng ano, Indian mango. Doon sa taas. Marami yung taas doon. Ayun o. Lalaki na. Ayan, umakyat ako kanina. Ang daming mga langgam, lalaki.
有人，
Ayan o. Oh. Ayan o. Wala, dami.
有人，
Kaya bumaba na lang ulit ako. Kumbaga ayaw nila magpaakyat. Ayan. Saan yan? Ayan.
有人，
Ayan o. Kaya bumaba ulit, manunungkit na lang tayo. Andun o. Ayan, pakita ko sa inyo yung makukuha natin. Ayan. Ito nahingi natin. Ta tama na yan, tayo lang naman kakain eh. Ayan. Okay. Ayan, sa sobrang kapal ng mukha natin, manghingi pa tayo ng plastic para lagayan. <laughs> Ayan. Lubos-lubusin na natin. Manghingi lang naman tayo ng bunga, pati plastic. Manghingi na rin tayo. Kaya lagay muna natin.
Ayan. Diba? Lubos-lubosin na natin. Nanungkit na tayo ng Indian mango. Pati plastic. Sungkit, manungkit na rin tayo sa kanila. Yan. Okay. Hmm. Ayos. Di walang kahirap-hirap magbitbit. Yan. Mga ilang araw, hinog na yan. Tamis, lalong mas matamis. Kaya, thank you. Kapitbahay natin. Oh, ha? Instant Indian mango. Yeah, okay. Salamat sa Indian mango, pati sa plastic. Tayo go, going home na. Salamat, salamat. Salamat sa ating, salamat sa ating kapitbahay na nagbigay ng Indian mango at saka ng plastic. Kaya okay. Tayo uwi na. Ayan. Ayan. Ito yung kapitbahay natin. Hingian natin Indian mango. Ayan, sakto lang nakuha natin, no? Manilaw-nilaw na. Ayan, sarap kainin yan. Kaya naisipan ko manghingi ng Indian mango kasi meron pa akong bagoong.
Wow!
Ayan, sarap oh. Saktong-sakto to, sarap to. Manilaw-nilaw, di pa sobrang hinog. Kaya tara, kain tayo. So, oh, sarap oh. Mmm. Hey. Mmm. Sarap nga. Sabi. Parang kulang yung hiningi ko ah. Pag natuloy-tuloy ko to, sigurado ubos yun. Yung, yung hiningi natin. Mm. Pati bagoong sarap. Sarap. Mm. Mm. Salamat sa nagbigay ng Indian mango. Kapitbahay. Sarap. Ah.
Kaya dalawa muna binalatan ko para hindi ka agad magsawa. Kasi pag marami, nakakasawa na. Paunti-unti lang. Mm. Sarap. Sarap pa ng bagoong. Tamis na maalat-alat, maanghang. Mm. Sakto yung ano, Indian mango. Oh. Mm. <laughs> Sorry sa mga nanonood ha, kung natatakam kayo. Sarap kasi. Tsaka konti na lang natira doon, malamang nagsawa na rin yung may-ari. Konti na lang. Para naisipan ko manghingi. Mm. One down. Pangalawa. Hmm? Manilaw-nilaw, sarap. Sabi. Mm. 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 Alam ko yung mga nanonood, takam na takam na. Sorry ha. Malapit lang kayo. Saluhan niyo ako rito. Sabi, sarap. Hmm? Sorry sa mga nanonood kung natatakam. Hmm. Ah, lutong. Mamaya ulit. Sigurado. Babalat ulit ako nito.
Hmm. Sarap. Ayun pala, maraming maraming salamat na nagbigay sa akin ng Injan Mango. Nanungkit tayo dun. Pati plastic. Okay, salamat. Sabi, ang pangimagas yan bago tayo mananghalian. Time check. Ano pa lang, ten thirty. Kaya yun, Palakol. Panghimagas, baliktad yata. Diba dapat pagkatapos kumain? Hindi, natakam lang ako. Kaya yun, salamat. Salute you always mga palakol sa mahilig manood ng vlog ni Palakol. Thank you. Salute you always. God bless you all. Okay, bye-bye.